Hello vlog, magandang buhay. Nandito na kami sa site guys, sa aming papasukan ng trabaho. So, kukuha kami guys ng tubig kasi may gagawin kami doon na ihahalo namin. Dito pala guys sa site namin is umuulan ngayong umaga. Sobrang lakas ng ulan guys. So, may gagawin kami sa loob guys na parang mag-mix lang kami ng kunting semento para ano, yung may lalagyan kaming ano, may lalagyan kaming concrete. Tulong-tulong kasi Ramadan naman ngayon guys, wala naman masyadong trabaho. Umuulan guys, no? May dala akong ganito. Yan o, may dala-dala akong lalagyan namin ng tubig. Ha? Ay, dyan. Kukuha kami ng tubig dito guys. Nandito lang pala, malapit lang pala ang tubigan. Lex, doon kasi may ano doon, parang hilaan. Dito wala yata. Yung wire, may wire doon, Lex.
Kuha na lang ng wire.
<coughs> So dito pala kami guys kukuha sa water tank. Ito. Ito yung water tank, no? Ng mga tubig, may tubig sa ilalim. So malakas ang ulan ngayong umaga. Sobrang lakas.
Ganda sana itong tumba na tulo, no?
O, pwede sana i-ano yan, no? Iuwi. Kasi maliit, lagyan ng mga plato, Lex.
Oo.
Kahit na hindi na ako magamit ng tray kasi maliit yan eh. Kaso lang walang cover. Hindi ko alam guys, baka may trabaho din kami dito mamaya. Lagyan namin. Hala, nahukay na pala lahat to, oh. Papunta doon sa dulo. Oh, malawak pala to. Magkabilaan ata. Pati to, oh. Hala, ang dami nating lalagyan pala, Lex. Pati to, oh. Magkabilaan palang lalagyan namin guys, no? Mamaya. So, yan. Lalagyan na namin ng level yan mamaya. Pagdating ng boss namin na si Ali. So, maulan ngayong umaga guys. Happy Sunday sa ating lahat. Kukuha muna kami ng tubig dito. Yan, oh. Yan, ito po ang water tank. Wala. Hindi kasya siguro, Lex. Sobrang lalim yan ba? Ano, sobrang lalim. Yan guys, oh, water tank, manhole. Napakalalim. Hindi maabot, Lex. Dagdagan mo lang, Lex. Baka maano ka dyan.
Malalim to.
Malalim nga, doon nga tayo.
Saka muna lang tayo.
Doon nga tayo kasi maano yun doon. Sarado natin guys kasi delikado to sa mga aksidente guys, delikado yan, no, kasi opening yan, opening manhole. So punta kami sa kabila kasi maganda doon kasi medyo mataas yung mahaba yung wire, hindi kami makakakuha. Salok kami doon. So yan lang guys at magandang buhay. Thank you for watching.